Dungan sa pagbawi sa lokal nga panggamanan sa unang anunsyo nga ipatuman ng hugot sa Gensan ang No Franchise, No Ride Policy o dakpon ang tricycle nga namasaherong walay prangkisa. Dunay apila sa LGU ang pipila ka driver sa syudad.
Pabor kay sa amoa. Pero mas gusto po namo nga ipatupad dayon kung unsa ang dapat o nasabutan.
Oo.
Dugay mo kay sila, ma'am. Dugay jud kay sila.
Ngano man, unsay imong nakita, political will? Ikaw ba ikaw?
Medyo murag diha gyud ta mag-agi kay this coming na po, di ba?
Dugang ni Kalma, daghan og driver nga buot mulukat ug mo-renew sa ilang prangkisa apan nagkalisod nga mag-comply sa mga gipangayong rekisitos. Kini ang rason nga mas nagpait na ang sitwasyon sa kasagaran kanila nga nangabuhi pinaagi sa pagpamasahero.
Medyo kuan jud siya, ma'am. Medyo murag makaingon ko nga murag apiki gyud sa amoa. Labi na nami mga estudyante unya. Usahay bigla lang na balita nga manakop unya. Pagka madakpan, kalabanan na mo din ay nadakpan pero di man kuan. Puro man mga ginagmay lang mga kuan.
Una nang giawhag ni Konsehal Dominador Lagari Jr., chairperson sa Komitiba sa Transportasyon sa Konseho, ang mga tricycle driver nga mo-renew na sa ilang mga prangkisa.
Kolorum ka sa pagkakaron nga taga Gensan ka, gusto nimo mamasada, then I am encouraging you nga i-file lagi itong application for franchise. Barato raman, no? Actually, naay subsidy, no, nga sa pagkakaron akong resolution is 100 pesos lang ang para sa prangkisa.
Una nang gianunsyo sa page sa LGU Gensan nga sugdan na ang pagpanakop atong Marso 7 sa mga tricycle nga walay prangkisa. Apan atol sa pakighinabi sa Brigada News FM kang Lagari sa buong adlaw, gibutyag niini nga dili pa manakop ang LGU, inay nga ang anunsyo ang magsilbing warning batok sa mga kolorum nga tricycle. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News!